Magandang araw mga mare, tapos na nga kami magayak. At ito, papunta na nga kami sa sementeryo
Para mag-alay ng panalangin sa mga mahal namin
na nasa kabilang buhay. Nakarating na nga kami dito sa sementeryo. At makikita nyo mga mare, masikip ang daanan.
Kaya pag may kasabayan, kailangan magbigayan.
Oo mga mare, kailangan natin magbigayan daan para naman makarating tayo agad sa ating pupuntahan.
sa
Makikita dyan mga mare, marami na ngang nagtirik ng kandila. At tayo ay makikiraan dahil dadaan tayo sa ibabaw ng pansyon. At tayo ay magdahan-dahan, baka naman may humawak sa aming mga paa. Char! Itinuro ko na nga sa anak ko kung saan kami dadaan. Papunta sa pansyon ng lola namin. At dito nga kami dadaan dahil mayroong nagpipicture. Naghintay lang kami ng saglit para matapos sila. At makikiraan na tayo mga mare. At ayan, tapos na nga sila mga mare. Pwede na siguro tayo padaanin. At sa bandang dito, maghihintay tayo ulit dahil mayroon nga tayong kasalubong. Kaya for the pila-pila muna bago tayo dumaan. At sa wakas nakarating na rin kami sa pansyon ng lola ko. Pagkarating namin, agad naman din umalis si mama para maghanap ng mananalangin para sa mga pamilya naming nasa kabilang buhay na. Ganito talagang ginagawa namin yearly kapag pista ng mga patay. Naghihintay nga lang kami dyan ng anak. At buti nga hindi siya natatakot dahil sa likod niya mayroong bukas na pansyon. Dahil ang tagal dumating ni mama, naglagay na nga lang ako dyan ng bulaklak. At ito dumating na nga si mama na may kasama. At agad naman naming inilagay ang mga pagkain
para ialay habang nananalangin.
Dalawang pansyon nga ang pupuntahan natin mga mare at bibigyan ng panalangin. Dito sa una mga mare, side ng tatay ko. At sa pangalawa naman, side ng mama ko.
Which is
Mga parent po ng mga magulang ang pinuntahan natin.
Santa Maria, Iroy sa Diyos, iampo mo kami makasasala yana ug sa oras sa namong kamatay. Amen. Santa Maria, Iroy sa Diyos, iampo mo kami magpakasala yana ug sa oras sa namong kamatay. Amen.
Fast forward mga mare, nandito na nga kami sa pangalawang pansyon.
At pareho lang din sa una, nag-alay kami ng mga pagkain.
Nadara mo adto an iyo.
Ah, adi nay.
Aw, ay siya daw kay baga. Ang kaluyo na ata na.
Andi din naman. Oo, kan kan mama. Adi nay.
Hanggang dito na lang mga mare dahil may pupuntahan ang kumare ninyo.
Oo. Makikip.
Pag-inuman lang naman ako sa mga kaibigan kong kumare dito sa amin. O siya mga mare, salamat sa pagsama. Bye!
Ah.